So ito ay kwento ng mag-asawa, si Mario at Rosana, at may anak sila si Samantha. Nakatira sila sa duplex. Kalahati ng duplex na yon ay nakatira naman yung parents ni Rosana. So sa 4 na taon na pagsasama ni Mario at Rosana, ay naghiwalay rin ang mga ito noong 2000 at napunta si Samantha kay Rosana. Noong 2001, nag-file ng custody si Mario sa RTC at sinabing may pantay na karapatan siya sa bata bilang isang tatay. Noong 2003 naman, nag-file si Rosana para mapawalang bisa ang kasal niya at sinabing may psychological incapacity si Mario o may psychological na problema sa kakayahan niya sa pagganap bilang asawa. Sabi ni Rosana, may pagkakataon nung sila pa na nawawala si Mario ng buong gabi o di kaya buong araw, at pag tinatanong si Mario kung saan siya pumunta, sinasabi nito na doon lang siya sa trabaho niya. Nung nawalan nga ng trabaho si Mario at wala siyang trabaho, so tinuruan ni Rosana ito ng design and construction matrix sa company ni Rosana. Ngunit lumalabas pa rin ang pagiging immature, irresponsible, irritable, may psychological imbalance si Mario. So alis siya ng bahay ng ilang araw na walang paalam. Pag bumalik ay ayaw lumabas at tulog ng ilang araw. So, dumating yung pagkakataon na inamin niya kay Rosana na gumagamit siya ng marijuana. At sinabing magbabago na siya, pero hindi yun nangyari. Dahil doon at marami pang pangyayaring hindi kanais-nais, ay masasabi niyang nagpapakita ito ng psychological incapacity niya para gampanan ang pagiging asawa niya. Pinawalang bisa ng Regional Trial Court ang kasal ng mag-asawa. So umapila si Mario sa Court of Appeals at nanalo siya doon, binigyan uli ng bisa ang kasal nila. Umapila naman si Rosana sa Supreme Court at sinangayunan ng Supreme Court si Rosana. Sinabi ng Supreme Court na walang kakayahan si Mario bilang asawa dahil sa kabiguan nitong magpa-rehabilitate at dahil din may pagkakataong dinadala niya yung batang anak niya sa kwarto kung saan siya nagda-drugs. Yun yung level ng kawalan niya ng pakialam sa pamilya niya. At dahil doon, pinapawalang bisa ng Korte Suprema ang kasal ng mag-asawa. So ano nga ba ang moral ng story? So, moral ng story ay kilalanin muna natin maigi yung mapapangasawa natin bago tayo mag-commit ng, siyempre, panghabang buhay yan pag kinasal ka.
Yun yung essence nun, pero ewan ko ngayon. <laughs> So pag may nakita kang mga red flags na at inaasahan mong magbabago pa siya kasi feeling mo mababago mo siya, eh, sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. At yun ang kaso ni Mario at Rosana. So sa susunod ulit na mga kaso, salamat.